Ay, paghawidi. Kaya isa sa niya. Na, ipang i-shoot ko ikaw da yan. Oh, hulog, hulog ikaw, hulog. Kadidi. Ta, grabe nan basura, di na ginalinisan.
Tapos ang CEO namon, si Sir Fernandez.
Hulog ikaw, hulog. Hadlok man siya. Hulog po. Opo. Hulog, hulog dida. Hulog ikaw dida, hulog. Nagadaldal, oh. Hulog. Ano naman yung nasabi mo? Oh, di ko maintindihan. <laughs> Nagadaldal. Hulog, op. Hulog ikaw. <laughs>